Ang bulag na manghuhulma, si Simon ay isang iskultor sa Quiapo, Maynila. Hindi siya sikat at ang kanyang maliit na tindahan ay madalas na walang tao. Ang hanap buhay niya ay gumawa ng mga rebulto at portrait, mga hugis ng muka gamit ang luwad, clay o kahoy. Pero iba si Simon. Hindi niya nakikita ang mga muka dahil siya ay bulag. Nabulag si Simon noong bata pa siya dahil sa isang aksidente. Pero hindi ito naging hadlang. Sa halip na mata, ang kanyang mga kamay at puso ang naging mata niya. Nararamdaman niya ang bawat kurba ng muka, ang bawat galaw ng kalamnan, at ang nararamdaman ng taong kanyang hinuhulma. Dahil bulag siya, maraming kakumpetensya niya ang umapi at nagpahiya sa kanya. Hulma lang yan, hindi mo naman nakikita kung kamukha ba talaga. Sayang lang ang luwad. Para kang nagpipinta ng nakapikit, Simon, maghanap ka na lang ng ibang trabaho. Ang pinakamasakit na salita ay nanggagaling kay Donato, ang pinakasikat na iskultor sa buong Quiapo. Si Donato ay may malaking tindahan at maraming pera. Mayabang siya at tinitingnan niya si Simon na parang basura. Ang mga gawa ni Simon mga katawa-tawa. Mukhang pinunit at pinagdikit ang mga muka. Hindi iyan sining, iyan ay kapangitan. Sigaw ni Donato sa mga tao para marinig ng lahat. Sa tuwing maririnig ni Simon ang pang-aapi, dahil bulag siya, mas matalas ang kanyang ibang pandama. Nararamdaman niya ang galit at pagkainggit sa puso ni Donato at ang pag-aalangan ng mga taong nagpapakita ng interes sa kanyang gawa. Kahit ganoon, tahimik si Simon. Hindi siya nakikipag-away. Ang tanging sagot niya ay ang paghugis sa luwad. Ang pagbabago isang araw, may nangyaring nagpabago sa buhay at sining ni Simon. May isang matandang babae ang pumasok sa kanyang tindahan. Balita niya ang matanda ay isang mangkukulam, witch, or simpleng baliw lang. Simon, mahina ang boses ng matanda. Ang mga kamay mo ay daluyan ng kapangyarihan. Nararamdaman mo ang kaluluwa ng bawat tao na hinuhulma mo. Pero ang iyong sining ay nasasaktan dahil sa poot ng iba. Nagulat si Simon. Ano ang dapat kong gawin? Tanong ni Simon. Ngumiti ang matanda. Huwag mong hayaang maubos ang iyong galit. Sa halip, gamitin mo ito, sabi ng matanda. Sa susunod na humulma ka ng mukha ng taong may masamang hangarin, ang iyong galit ang magiging gabay mo. Ang iyong kamay ay hindi lang huhubog ng luwad. Huhubog din ito ng kapalaran ng muka. Pagkatapos sabihin yon, bigla na lang naglaho ang matanda na parang usok.
Ang pagganti, hindi sigurado si Simon kung totoo ang sinabi ng matanda, pero nagbago ang pakiramdam niya. Hindi na niya itinago ang kanyang galit. Sa halip, naging lakas niya ito. Ang unang nagpakuha ng portrait kay Simon ay si G. Fernando, isang mayamang negosyante na sikat sa Quiapo dahil sa pagiging madamot at sinungaling. Si G. Fernando ay pumunta kay Simon hindi dahil sa gusto niya ang gawa ni Simon, kundi para mang-asar. "Oh Simon, ikaw pala ang sikat na bulag na iskultor. Sige, gawin mo ang mukha ko, siguraduhin mong kasing gwapo ko sa personal." Tawa ng tawa si G. Fernando. Naramdaman ni Simon ang kasamaan at pagmamataas ni G. Fernando. Habang hinuhulma ni Simon ang luwad, hindi niya hinulma ang mukha ni G. Fernando na nakita niya sa imahinasyon. Sa halip, hinulma niya ang kasamaan sa puso nito. Ang ginawa ni Simon ay isang mukha na baluktot ang bibig na parang laging nagsisinungaling. Nakangiwi ang isang mata na parang laging nagdududa at mapanghusga. Ang noo ay kulubot na parang may laging iniisip na masama. Nang matapos, kinuha ni G. Fernando ang luwad at umalis, tawa-tawa, at hindi man lang nagbayad ng tama. Kinabukasan, may kumalat na balita sa Quiapo. Si G. Fernando, paggising niya, ay nagulat dahil nagbago ang mukha niya. Ang kanyang bibig ay naging baluktot. Hindi niya na maitago ang mga ngipin. Isang mata ay biglang naging nakangiwi at hindi na niya magawang tumingin ng diretso. Ang noo niya ay puno ng malalalim na kulubot na parang laging galit. Ang itsura ni G. Fernando ay eksaktong kapareho ng portrait na hinulma ni Simon. Hindi na siya makilala. Nagalit si G. Fernando at sinabing may sumpa si Simon, pero dahil sa sobrang pagkapangit ng mukha niya, wala nang naniwala sa kanya. Ang kadiliman ay lumalalim. Maraming tao ang hindi naniwala sa nangyari kay G. Fernando hanggang sa may sumunod na biktima. Si Aling Celia naman ang sumunod. Si Aling Celia ay sikat sa Quiapo dahil sa pagiging chismosa at mapanira ng buhay ng may buhay. Pumunta siya kay Simon, hindi para magpa-portrait, kundi para magtanong ng mga personal na bagay kay Simon at ipagkalat sa iba. Sinabi ni Simon, "Hahayaan mo ba akong hawakan ang mukha mo, Aling Celia, para gumawa ng retrato?" Nagtaka si Aling Celia, pero dahil gusto niyang masilip ang tindahan ni Simon para may maichismis, pumayag siya. Naramdaman ni Simon ang mga labi ni Aling Celia na parang laging nakabuka para magkuwento ng kasamaan. Naramdaman niya ang mga mata nito na parang laging nakatingin at nagmamasid. Ang hinulma ni Simon. Isang bibig na parang laging nakanganga at hindi sumasara. Ang mga mata ay parang laging nakadilat at gulat. Pagdating sa bahay ni Aling Celia kinabukasan, Hindi niya na maisara ang kanyang bibig, laging nakanganga at tulo ang laway. Ang kanyang mga mata ay nanatiling nakadilat, parang laging takot at gulat. Hindi na niya nagawang magchismis dahil sa nakangangang bibig niya. Lahat ng tao ay tumatakbo kapag nakikita siya dahil para siyang isang baliw. Ang pinakamalaking ganti, nagsimulang kumalat ang kwento tungkol sa sumpa ng bulag na iskultor. Ang mga tao ay nahati sa dalawang grupo. Ang mga takot at ayaw na lumapit kay Simon. Ang mga nagagalit at gustong paalisin si Simon sa Quiapo. Siyempre, ang pinuno ng mga nagagalit ay si Donato, ang kaaway ni Simon. Si Donato ay nagtipon ng mga tao at nagpunta sa tindahan ni Simon. Simon, lumabas ka, magnanakaw ng talento, nagkukulam ka. Kung talagang sikat ka. Sige, gawin mo ang mukha ko. Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa mukha ng pinakamahusay na iskultor sa Maynila. Sigaw ni Donato. Kahit natatakot, lumabas si Simon. Hahayaan mo ba akong hawakan ang mukha mo? Tanong ni Simon. Sige, pero siguraduhin mong hindi ka magkakamali. Tumawa si Donato. Nang hawakan ni Simon ang mukha ni Donato, naramdaman niya ang pinakamalaking galit at pagkainggit sa lahat ng kanyang hinawakan. Naramdaman niya ang matinding kagustuhan ni Donato na sirain ang ibang tao. Hinulma ni Simon ang pinakamasamang portrait na ginawa niya. Isang mukha na punong-puno ng butas, pockmarked, na parang hinukay ng lupa. Ang ilong ay baluktot at papuntang kaliwa, lopsided. Ang tainga ay malaki at parang bulaklak. Pagkatapos ng ilang oras, natapos na ang portrait. Kinuha ni Donato at tawang-tawa siyang umalis. Tingnan mo, walang nangyari. Isa kang manloloko, Simon. Sigaw ni Donato. Kinabukasan, ang balita ay nakakagulat. Si Donato, ang sikat na eskultor, ay nagising na ang mukha ay ganap na nagbago. Ang kanyang dating makinis na mukha ay naging butas-butas na parang ginahasa ng liha. Ang kanyang ilong ay baluktot na parang tinamaan ng martilyo. Ang kanyang tainga ay lumaki ng sobra at parang uling. Eksakto itong kopya ng luwad na hinulma ni Simon. Hindi na nagawang magtago ni Donato. Sa sobrang pangit ng kanyang mukha, walang gustong umorder sa kanya. Ang mga tao ay takot na makita siya. Pagkatapos ng tatlong paghihiganti, nawala ang galit sa puso ni Simon. Naintindihan niya na ang kanyang kapangyarihan ay hindi lang pangganti, kundi panglinis ng kasamaan. Mula noon, nagbago si Simon. Wala na siyang hinuhulma na may masamang hangarin. Pero dahil sa nangyari, biglang dumami ang taong gustong magpa-portrait kay Simon. Hindi para magpahiya, kundi dahil natatakot sila na baka may masama silang hangarin na makita ni Simon at bigyan ng sumpa. Pero isang araw, may isang batang babae na pumunta kay Simon. Ang batang babae ay may malaking peklat na scar sa mukha.
Simon, san, mahina niyang boses. Hindi ako mayaman pero gusto kong humulma ka ng mukha ko. Hindi ko kailangang maging maganda. Gusto ko lang na tanggapin ang aking peklat. Nang hawakan ni Simon ang mukha ng bata, naramdaman niya ang kalungkutan, pero wala siyang naramdamang kasamaan o inggit. Sa halip na hulmahin ang mukha ng bata, hinulma ni Simon ang kanyang puso, isang mukha na malinis. Ang peklat ay naging bahagi ng mukha, pero hindi na ito masakit tingnan. Nang matapos, kinuha ng bata ang luwad at umalis. Kinabukasan, bumalik ang bata kay Simon. Salamat, Simon, nawala na ang peklat ko, mas maganda na ako ngayon. Pero hindi! Nang hawakan ni Simon ang mukha ng bata, nandoon pa rin ang peklat. Pero nagbago ang mga tao. Sa mata ng lahat, hindi na masama tingnan ang peklat ng bata. Iyang mga tao ay tumitingin sa bata at nakikita nila ang kanyang kabutihan, hindi ang peklat niya. Naiyak si Simon. Naintindihan niya, hindi niya binago ang mukha ng bata, binago niya ang tingin ng mga tao sa mukha ng bata. Ang bulag na iskultor, si Simon, ay hindi na naghihiganti. Ang kanyang sining ay naging salamin na nagpapakita ng tunay na kulay ng puso ng tao. Ang mga taong may masamang puso ay nakita ang kapangitan ng kanilang loob sa kanilang labas. At ang mga taong may mabuting puso ay nakita ang ganda ng kanilang loob. Si Simon ay naging sikat na iskultor sa Quiapo. Pero hindi dahil sa ganda ng kanyang gawa, kundi dahil sa katotohanan na inilalabas niya. Ang simbahan ng Quiapo, nang mamatay si Simon, ang kaniyang maliit na tindahan sa Quiapo ay halos isinara. Ngunit ang kaniyang mga obra na naglalaman ng katotohanan ng bawat taong kaniyang hinulma ay hindi maaaring manatiling nakatago. Ang lokal na pari ng simbahan ng Quiapo ay humiling na ilipat ang lahat ng nilikha ni Simon sa isang maliit na kapilya sa loob ng simbahan. Ang mga ito ay tinawag na mga huwad ng kaluluwa, Sculptures of the Soul. Ang mga tao ay patuloy na bumibisita sa mga obra ni Simon, ngunit nagbago ang kanilang dahilan. Hindi na sila pumupunta para magpahiya o matakot, kundi para magmuni-muni at humingi ng gabay. Para sa mga nag-aalinlangan sa pag-ibig. Titingnan nila ang portrait ng mag-asawang may tunay na malasakit at makikita nila ang kanilang mukha na may ngiting tapat na nagbibigay inspirasyon. Para sa mga nakaramdam ng pagkainggit, titingnan nila ang portrait ng negosyante at ang kapangitan ng kaniyang kayabangan ay magsisilbing paalala upang magbago. Ang pinakatanyag ay ang huling obra ni Simon, ang Birhen. Hindi ito nagmimilagro sa paraan ng mga estatwa, ngunit ang bawat taong tumitingin dito ay nakadarama ng matinding katahimikan at pag-asa. Sinasabing ang luwad ay may kakayahang sumipsip ng sakit. At sa huling obra ni Simon, sinipsip nito ang kaniyang sariling sakit at galit na nag-iwan ng isang anyong puro at mapagmahal.
Ang tagapangalaga ng luwad, si Maria, ang matandang alagad ng ina ni Simon, ang naging tagapangalaga ng mga obra. Ngunit sa paglipas ng panahon, nag-aalala siya. Ang luwad ay tumatanda at baka magkabasag-basag. Nagtatag siya ng isang eskwelahan sa likod ng kapilya, tinawag itong ang Paaralan ng Tanging Puso. Dito, tinuruan niya ang mga batang may kakaibang pandama, hindi sa mata kundi sa puso kung paano maghulma ng luwad. Ngunit mayroon siyang isang panuntunan na mahigpit niyang ipinatupad. Huwag kailanman hahawakan ang mukha ng iyong sariling mahal sa buhay. Ang lutamahas ad ay hindi dapat gamitin sa damdaming masyadong personal dahil ito ay maaaring magdulot ng kalituhan o labis na pagmamahal na nakakabulag. Dapat itong gamitin ng may pagmamahal sa kapwa, hindi sa sarili. Sa ilalim ng paggabay ni Maria, ang mga bata ay nagpatuloy sa sining ni Simon na ginagamit ang luwad upang magbigay linaw sa mga naguguluhan. Sa loob ng maraming henerasyon, ang mga iskultor ng paaralan ng Tanging Puso ay naging mga hukom ng katotohanan ng Quiapo. Hindi sila nagbibigay ng hatol kundi nagpapakita ng katotohanan. Ang luwad ni Simon ay nagpatuloy na nagpapagaling sa kaluluwa ng mga tao, na nagpapatunay na ang tunay na paningin ay nasa pagtanggap ng katotohanan anuman ang anyo nito.